Hello, what's up po mga kabakyard? Welcome back po dito sa ating YouTube channel at, at ang for today's vlog po natin mga kabakyard ah, may ipeplex lang po ako sa inyo na uh, gamot para sa hindi po natunawan na ano, na mga cockerels po, yung mga baby stag, or even yung mga ano natin, stag bull stag po. Napakagaling pong gamot para po sa ano, sa mga hindi natunawan. So pe-flex ko lang po sa inyo kung ano po siya, kung ano po yun. At papakita ko lang rin po, pe-flex ko lang din po yung uh, future brood, broodstag po natin na mga gold lines po natin, mga kalawang lines po natin. So pasisilip ko po sa inyo yung mga yon mga kabakyard. Tara at magkukwentuhan na po tayo!
Like a Hellcat.
So mga kabakyard, uh, flex ko na po sa inyo yung sinasabi ko pong gamot para po dun sa hindi talaga mga nagtunaw. So example ko lang po itong ano natin mga kabakyard. Ito pong ating broodstag na to, itong white gold na broodstag po natin. Kalawang lines din po. So nung nandirito sila, syempre dun nakakulong yan mga kabakyard, di ba? Dun. Tapos uh, single mate, ah ano, yung battery cage din po tayo. Hindi na natin lock mating. So uh, isa-isa na po yung pagpapa pagpapa ano natin, pagpapamate natin. Bali, itong broodstag na to mga kabakyard, nakita ko na lang hindi siya nagtunaw. So, ah nakita ko na lang ano, ah medyo matamlay, yung bagang ano, kung ba sa tao kalumata ba, yung parang may iniindang ano, karamdaman. Tapos hindi siya tumutuka mga kabakyard. So, number one na ginawa ko mga kabakyard, syempre kinuha ko yung broodstag natin. Ito nga, so disclaimer, no animals were harmed in this video. Ah, uh, ano lang mga kabakyard, inapa ko yung butchi kaagad. So, napagkapa ko, talagang ang laki ng butchi mga kabakyard. Para bang ano, galing siya ng ano, galing siya ng piyestahan. So, hindi talaga siya ano, pero yung tuka lang nito mga, mga kabakyard, ano lang, minimal lang talaga, yung hindi naman talaga sobra-sobra po. Doon lang sa takalan natin. Tapos hindi ko na po binadagdagan yung mga patukanan sila kahit nauubos na. Talagang lo lobong-lobo yung butche mga kabakyard. So sabi ko, nako, ay Kailangan na naman natin nung, nung ating gamot na para sa, sa hindi nagtunaw. So mga kabakyard, dati may iba akong ginagamit, yung ibang brand, yung isa, yung True Grit. Tapos minsan marami ako nakikita sa ano eh, sa napapanood sa YouTube kung ano na yung ginagamit nila pagka <clears throat> alternative ba, yung hindi natunawan na mga manok natin. So ito mga kabakyard, simpleng-simple lang ito. Ito lang yung ginagamot ko sa kanya. Yun. So pakita ko na lang, pakita ko na lang din sa ano mga kabakyard ah, sa screen yung ano, yung gamot na to. Yan, yan, yan. Yan mga kabakyard. Ah, T M P S po yan mga kabakyard. So kasi ito, basyo na lang mga kabakyard. Naubos na eh. Kasi yung T M P S na yan mga kabakyard is brand po ng Pit Cobra. So hindi ako nag-i-endorse mga kabakyard ng ano, ng, ng mga gamot. So bago ko talaga sila i-flex, eh ginagamit ko, mu-, ko po muna talaga sila. So bago ko ito gawan ng content mga kabakyard, uh, ma-, matagal-tagal ko na rin po siyang sinubukan dahil ito po yung inirecommend sa akin sa poultry, poultry supply po ni Boss Ranin. Kaya ano, sinubukan ko po, talagang masasabi kong ano po, ah, uh, tawag dito, masasabi kong effective talaga mga kabakyard. So dalawang ano lang, dalawang couplet lang mga kabakyard. Talagang yung butche nung alaga natin, nung ating uh, mga game fowl, mga ano, mga warriors po natin, eh talagang natutunaw po yung mga ano, yung patuka. Tapos ngayon, eto mga kabakyard, one week na, balik na po ulit yung gana niya sa pagkain. Kasi yun, tapos uh, natutunaw na po talaga niya nang mabilis po yung kinakain niya mga kabakyard. So yun mga kabakyard ah. Yun mga kabakyard, yung ano ah, yung gamot na gusto kong i-flex sa inyo mga kabakyard. T M P S po ng Pit Cobra. Para po siya sa hindi natunawan na, na mga alaga po natin. So nilagay ko po muna yung, yung white gold natin doon dahil medyo malikot. Baka matamaan po tayo ng mga kuko niya mga kabakyard kasi malikot talaga siya pag hawak eh. So pasilip ko naman po sa inyo mga kabakyard yung sinasabi kong ano, uh, napupusuan kong isa pang future ano, ah yung, oh tama, yung isa pang future na broodstag po natin dito sa ating munting manukan, ang ating One Backyard. So flex ko na mga kabakyard. So ito mga kabakyard yung ano, sinasabi ko po sa inyong uh, future broodstag po natin mga kabakyard ah. Uh, gagamitin po natin to dito sa ating manukan. So isa po siya sa gagawin natin broodstag po dito. Dahil nakita ko ng magandang mga karakteristik po, yung magandang Ah, uh, tawag dito. Unang-una mga kabakyard, ito mga kabakyard. Oh. Tingnan niyo mga kabakyard kung gaano ka kaganda yan. Wow, mga kabakyard. Tapos, tingnan niyo yung ano, tubo ng buntot. Mahahaba, malalapad po. So, binunot ko naman yan mga kabakyard nung three months yan eh. So, parang ito mga kabakyard, parang hindi ako sigurado kung five to six months po ito mga kabakyard. Yan. Yung binte mga kabakyard, yung mga, yung binte, silong. Yung binti niya, maganda yung sukat mga kabakyard. Tapos, pag stretch na stretch po siya. So, yung shank mga kabakyard, yung hita, eh, mas mahaba pa po. Parang alam ko mas mahaba pa sa binti. Kasi yun ang maganda mga kabakyard. Hindi maganda yung mas mahaba pa yung binti kaysa sa shank. Tapos, yung ano, yung hita. Tapos mga kabakyard, syempre sipit-sipitan. Talagang close na close ang sipit-sipitan nito mga kabakyard. Balikat mga kabakyard, mabalikat. Haba ng katawan. Syempre, pogi din. Ah, mga kabakyard. So ito nga pala mga kabakyard na napiplex ko na rin naman to minsan sa mga previous vlogs natin. Ah, ito po yung anak po ng Kelso mga kabakyard. So na nakakross po sa ating kalawang line na sweater gold. So ano na po siya mga kabakyard, uh, nag-iba po yung ano, yung nag-iba po yung figura ba? Kasi ang nanay is Kelso mga kabakyard. Ngayon tayo nagkaroon ng ganto, gantong sukat na ano, nakalawang lines. Kita niyo mga kabakyard ah. Ganda ng sukat mga kabakyard kasi uh, hindi pa siya matured, hindi pa siya natilawak. Eh, alam ko hindi pa natilawak to eh. O baka hindi ko lang naririnig kasi tanghali <laughs> tayo pumupunta dito. Pero ito mga gantong itsura mga kabakyard, sigurado natilawak na rin to mga kabakyard. Hindi ko lang naririnig, naririnig pa rito. Kasi naka-cord na to mga kabakyard eh. Ayan o. Ganda ng tubo ng buntot. Ganda. Ganda ng ano na to mga kabakyard oh. Tapos may white stream po din eh. Oh. Tapos light side po. Light side na pagka gold. Ganda mga kabakyard. So ayan. Uh, pararamihin na rin po natin yung mga ganitong ganitong kalawang lines po. Ayan oh. Siyempre, testingin muna natin pagka pagka maano na siya, pagka matured na siya, makikita natin sa spar kung uh, kung vertical po talaga yung mga paa. Siyempre, yun yung importante, kung vertical pumalo. Tapos, kung matalino talaga mga kabakyard. Kasi alam niyo naman ang Kelso, matalino din yan mga kabakyard. Uh, nagkakaroon ng utak po talaga yung warriors natin. So, natututong umilag, ilag ng ilag. Yung nga lang, makikita nyo sa sparring mga kabakyard, ang Kelso, hindi ganun ka, ano, hindi ganun ka ka ano ba, yung ka-shuffle ba. So ito is mga halos single stroke lang, ilag, bibigyan lang niya ng magandang tempo. Pero at least pag tumama naman mga kabakyard, totally damaged na po talaga ang kalaban pagka ganun. Kaya, yan mga kabakyard, may future broodstag na po ulit tayo mga kabakyard. Yan. Okay, mga kabakyard ha. And that's it po mga kabakyard. Yun ha, nakita nyo na, na-flex ko na po yung uh, gamot na para po sa hindi natunawan nating mga warriors. At uh, na-flex ko na rin mga kabakyard yung ating isang napupusuan din na future talaga na broodstag. Kasi yung characteristic talaga niya marami magaga- magaganda po talaga. So ano lang po talaga. So medyo bago ko balik, kinain ko po siya dun sa isa. So ano na po pala siya, nagmamatured na. Talagang lagi rin na nag-aano na po, uh, namumulok na ano na, nata, mga tawag dun, yung nalaban ng mga kabakyard. So ayan mga kabakyard ha, hanggang dito na lang po yung ating uh, vlog. So baka ano ah, baka mga kabakyard, baka yung nanonood dito eh hindi pa ta, hindi pa sa atin naka-subscribe. So pa-subscribe na lang mga kabakyard ha. Malaking tulong na sa ating channel yung uh, isang subs yung pag-subscribe mo kabakyard, para naman uh, dire-diretso po yung paggawa natin ng mga content na kagaya nito. So kahit papano at kahit papano eh nakakagawa pa rin tayo, hindi po nagkakaroon ng violation yung ating channel. Uh, hangga't maaari, pipilitin natin kahit hindi, ayan ba, basta hindi lang tayo magkaroon ng violation para yung channel na yung channel po natin eh talagang matagal pang matagalan po talaga. So ayun mga kabakyard, hanggang dito na lang po ang ating vlog at kita-kits po sa next episode ng One Backyard. Bye mga kabakyard! See you in my next vlog and have a nice day!